Alamin natin kung bakit ayaw labanan ng Ukrainian fighter na si Vasiliy Lomachenko ang ating pambansang kamao, ang tanging boksingero na tumangay ng walong magkakaibang dibisyon sa mundo ng boxing. Kaya balikan natin ang naging post-fight press conference ni Lomachenko sa kanyang naging laban kay Luke Campbell at kanyang nadepensahan ang titulo nitong WBA at WBO Lightweight Champion at makamit ang bakanting WBC Lightweight title. Dahil natanong si Lomachenko sa isang post-fight interview na kung sino ang susunod niyang gustong makalaban at kung sang-ayon ba siya na harapin si Manny Pacquiao. At agad sinabi ng kanyang trainer na hindi daw maaring lumaban si Lomachenko kay Manny dahil nasa welterweight division daw ito at tumitimbang si Pacman ng 147 pounds. Ngunit parang hindi siguro ito ang totoong dahilan kung bakit patuloy na iniiwasan ng Ukrainian fighter ang ating pambansang kamao. Dahil kung ating mapapansin na isang linggo bago magtapat si Lomachenko at Campbell ay sinabi nito sa isang interview na gusto niyang makalaban ang undefeated American fighter na si Floyd Mayweather Jr. kung saan ay parehas lang din naman ang dibisyon ni Manny Pacquiao si Floyd Mayweather Jr. Kaya siguro kung bakit todo iwas si Lomachenko na harapin ang isang Manny Pacquiao sa 135 pounds noong panahon at tuluyang tumatanggi kahit pa sa catch weight na 138 pounds. Kaya ngayon tignan natin ang diferensya ng tangkad ng dalawang boksingerong ito. Kung ikukumpara ang tale of the tape ni Manny Pacquiao sa huling laban ni Vasiliy Lomachenko kay Campbell. At makikita ang resulta na di hamak na mas maliit si Manny Pacquiao kay Lomachenko at kay Campbell. Kaya kung iisipin, mas advantage si Lomachenko ng tangkad kay Manny Pacquiao. Kaya halata lamang na umiiwas si Lomachenko sa fighting aggression, speed at ring IQ ni Manny. Si Manny Pacquiao ay isa ring boksingero na may matinding defensive skills gaya ni Floyd Mayweather Jr. Pero magkakaiba lang sila sa estilo ng pakikipagdigma sa ibabaw ng lona. Hindi nito inaatrasan ang mga kalaban na animoy umaatake ng matinding lakas ng mga kamao. At si Manny ay tumayo lang sa harap ng katunggali tulad ng isang traditional boxer, kung saan biniyayaan si Pacquiao ng magandang distansya nito sa kalaban at kanyang makalkula ang bawat galaw para imanipula ang kanyang kalaban. Ang bilis at lakas ng fighting skills ni Manny ang magiging malaking problema ni Lomachenko sa laban. Dahil pansin natin na mas bet ni Lomachenko na lumaban ng malapitan, kaya ang bilis at lakas ng fighting skills ni Pacquiao ang nagtutulak ni Lomachenko para iwasan niya ito. Masasabi natin na si Pacquiao ang pinaka-flexible sa laban. Ang side-to-side skills nito sa kasagsagan ng bakbakan ang magbibigay problema upang malito ang kalaban at lubhang mahihirapan kung saan magmumula ang mga suntok ni Manny. Pero ganun pa man, nakilala din si Vasiliy Lomachenko sa pagbibigay ng pressure sa kanyang mga kalaban. Kaya lang may pagkakaiba si Manny sa mga nakalaban ni Lomachenko kasi kayang-kaya ni Pacquiao na magpatama ng suntok habang dumidepensa sa lahat ng anggulo sa laban.
Kilala si Pacquiao na nasa attack mode lagi sa loob ng laban. Makikita mong lagi itong gumagalaw kahit paman maa-outbalance minsan, kaliwa at kanan, labas at loob na siyang nagdudulot ng malaking problema at naging palaisipan din sa kanyang mga nakakalaban. Ang bakbakan kay Luke Campbell ang nag-expose kay Lomachenko sa abilidad nito sa mga patama dahil nagawa ni Campbell na makatama kay Lomachenko ng mga suntok sa katawan hanggang sa sukdulan ng laban na siyang nagpahirap sa isang Ukrainian fighter. Kaya ang isa pang katanungan na kaya ba ni Lomachenko na tanggapin ang mga body shots ni Manny? Ganun pa man ay hindi malaking issue ang patuloy na pagtanggi ng kampo ni Lomachenko kay Pacquiao. Ngunit parang nakakatawang isipin lang kasi ang pahayag ni Lomachenko at ng kanyang kampo na malayo naman sa katotohanan. Kilala naman na isang unique fighter si Lomachenko. Batay naman sa talaan ng mga best pound for pound fighter ay isa si Lomachenko sa mga tinitingalang boksingero. Ngunit ang tanging nagpapahiwalay lang sa kanilang dalawa ay ang ligasiya na hindi nila maitatanggi. At si Pacquiao ang nag-iisang boksingero na nagkamit ng kampyonato sa walong magkakaibang dibisyon sa kasaysayan. Hindi inaatrasan ni Pacquiao ang lahat ng mga dekalibre, delikado at ang mga bigating kampyonato sa laban sa buong karera nito sa boxing. Kaya naman pagkatapos ng lahat ay magpapatuloy ang ligasiya ng boxing legend.